Naisip nyo na ba kung ano ba talaga ang nasa isip ng pusa nyo kapag oras na siyang nakatitig lang sa wala? O kaya kapag hinuhulog niya ang paborito ninyong tasa mula sa mesa? Hindi lang yan pagiging pasaway. Yan ay tawag ng kanilang likas na ugali. At dahil sa pagkabagot, ngayon, ating tatalakayin ang nine na simpleng pero henyong paraan para gawing tunay na paraiso ng pusa ang inyong bahay. At maniwala kayo, ang ilan sa mga ito ay tiyak na ikagugulat nyo at magpapabago ng inyong pananaw sa inyong alaga. Para maintindihan kung ano ang kailangan ng pusa para sumaya, bumalik tayo sandali sa nakaraan. Ang inyong paboritong kuting ay, sa totoo lang, isang maliit pero napaka-epektibong maninila. Sa loob ng libu-libong taon, ang mga ninuno nito ay nangangaso, naghahanap ng biktima, nagtatago, at nagbabantay ng kanilang teritoryo. Ang mga likas na ugaling ito ay hindi nawawala. Nakatago lang sila sa apat na sulok ng inyong apartment. At kapag walang paglagyan ang pusa ng enerhiya nito, doon nagsisimula ang problema. Nasisirang muwebles, ang kanilang pagtakbo at pagpapagulong-gulong sa gabi, at ang pagtitig lang sa pader. Ang ating layunin ay hindi supilin ang mga ugaling ito, kundi gabayan sila patungo sa mapayapang paraan. Ang unang paraan, at marahil ito ang pinakamahalaga, ay ang paggawa ng isang vertical world or patayong espasyo para sa inyong pusa. Napansin niyo na ba kung paano bigla na lang ninyong nakikita ang inyong pusa sa tuktok ng pinakamataas na aparador o sa ibabaw ng refrigerator? Hindi lang yan pagiging mausisa or pang-iinis sa inyo. Ito ay likas na ugali mula pa sa sinaunang panahon. Para sa pusa, ang taas ay nangangahulugang kaligtasan at kumpletong kontrol sa paligid. Mula sa itaas, nakikita niya ang buong teritoryo niya. Maaari niyang masdan kayo, ang iba pang mga hayop at lahat ng nangyayari sa loob ng silid. Ito ang kanyang sarili, ligtas na lugar para mag-obserba. Ang mga ninuno nila ay umaakyat sa puno upang makatakas sa mga mandaragit at makahanap ng biktima. Para sa pusa, ang inyong apartment ay mistulang gubat din. Ang pinakamadaling paraan para matugunan ang pangangailangang ito ay isang mataas na cat tree or palaruan. Ngunit mayroong mas elegante at abot kayang solusyon, ang mga nakasabit na estante o wall shelves. Isipin niyo na lang, ilang matitibay na estante, nakaayos na parang hagdan sa dingding. Maaari itong humantong sa isang komportableng higaan malapit sa kisame o sa bintana na may magandang tanawin.
Nilikha ito ng isang buong sistema ng mga daanan at tulay para sa inyong alaga, kung saan siya makakagala ng hindi tumutuntong sa sahig. Nagbibigay ito sa kanya ng pakiramdam ng kalayaan, pisikal na ehersisyo, at nakakabawas ng stress. At bilang isang magandang bonus, malamang na mananatiling buo at ligtas ang inyong mga kurtina at bookshelves. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang paraan. Gawing parang huli ang pagkain. Isipin mo sandali. Sa ligaw, walang pusa ang basta na lang nakakakuha ng pagkain. Oras ang ginugugol niya sa pagmamasid, paglapit ng patago, paghabol, at sa huli, paghuli. Ito'y isang komplikado at kapana-panabik na prosesong likas sa kanilang D N A. Pero paano naman sa bahay? Basta na lang natin nilalagay ang dry food sa mangkok. Dalawang beses sa isang araw sa parehong lugar. Para sa atin, maginhawa ito. Pero para sa pusa, labis itong nakakainip at labag sa kanilang kalikasan. Para itong sumasahod ka ng hindi nagtatrabaho. Maaga o huli, hahantong ito sa kawalan ng gana at depresyon. Napakasimple ng solusyon. Mga interactive feeder at puzzle toys. Pwedeng mga espesyal na bola na kailangang igulong para lumabas ang pagkain. O kaya naman, mga laruang may iba't ibang compartment at takip. Kailangan ng pusang mag-isip, gumamit ng paa at amoy para makuha ang pagkain. Bawat piraso ng pagkain ay nagiging premyo na pinaghirapan. Hindi lang ito nakakaaliw at nakakapagod sa positibong paraan, kundi nakakatulong din para kumain siya ng mas mabagal na mabuti sa panunaw at sa pagkontrol ng timbang. Pangatlo, at napakahalaga rin, ang kanilang personal na kanlungan. Maging ang pinakamalambing at matapang na pusa, sa kaibuturan ay isa ring maliit na introvert. Kailangan niya talaga ng isang lugar kung saan siya lubos na makakapagpahinga at makadarama ng seguridad. Isang lugar na walang mang-istorbo sa kanya. Ito ang kanyang personal na kuweba or taguan. Isipin niyo na sa inyong bahay ay walang kwarto kung saan kayo makakapagsara ng pinto at maging tahimik. Ganyan din ang nararamdaman ng isang pusa kung wala siyang sariling kanlungan, lalo na itong mahalaga kung may mga bata, ibang alagang hayop, o madalas may bisita sa bahay.
At alam nyo ba ang pinaka nakakatuwa? Hindi nyo kailangan bumili ng mamahaling designer house para sa kanila. Madalas, ang perpektong kanlungan para sa kanila ay isang simpleng karton. Gustong-gusto ito ng mga pusa dahil sa saradong espasyo, sa kaluskos nito at sa amoy ng kahoy. Maglagay ng ilang karton sa iba't ibang tahimik na sulok ng bahay. Pwede ring maglagay sa loob ng lumang sweater o malambot na kumot. Makikita ninyo kung gaano kabilis pipiliin ng inyong alaga ang kanyang paboritong pugad, kung saan siya pupunta para umidlip o para lang makapagpahinga mula sa ingay at gulo. Ang simpleng solusyon na ito ay malaki ang maitutulong sa pagbaba ng antas ng stress ng inyong alaga. Narito na tayo sa ikaapat na paraan, ang stimulasyon ng pandama. Tayo ay nabubuhay sa mundo ng mga imahe, habang ang mga pusa naman ay sa mundo ng mga amoy at pakiramdam. Ang kanilang pang-amoy ay makasampu o higit pa na mas malakas kaysa sa atin. Ang isang simpleng silid para sa atin ay isang buong mapa ng mga aroma para sa kanila. At ang mapang ito ay kailangang patuloy na i-update upang hindi maging nakakasawa ang kanilang buhay. Pag-isipan kung paano pagyayamanin ang karanasan sa pandama ng inyong alaga. Ang pinakamadali ay, syempre, ang catnip or valerian. Ngunit, huwag naman itong abusuhin. Mayroon ding ibang mas pinong paraan. Magdala mula sa labas ng ilang interesanteng sanga or kono. Siguraduhin lang na ligtas ang mga ito. Hayaan ang pusa na amuyin ang kahon ng pizza o ang iyong bag ng groceries para itong pagbabasa ng sariwang balita para sa atin. Huwag ding kalimutan ang mga tekstura. Iba't ibang ibabaw ay iba't ibang karanasan para sa mga paa ng pusa. Mabalahibong alpombra, banig na yari sa jute, makinis at malamig na sahig, or kumakaluskos na craft paper. Maglatag sa bahay ng ilang banig na may iba't ibang tekstura. Ito ay hindi lamang nagpapayaman sa mundo ng pusa, kundi nagbibigay din sa kanila ng legal na lugar para patalasin ang kanilang mga kuko na makakapagligtas sa inyong muwebles. At maaari din kayong magtanim ng espesyal na damo para sa mga pusa sa pasamano. Ito ay parehong masarap at mabuti para sa kanilang panunaw. Pero, alam niyo ba kung ano ang pinakanakakamangha sa lahat ng ito?
Ang pinakamahalagang sangkap para sa isang paraiso ng pusa ay hindi nabibili sa tindahan. Kahit pa punuin mo ng mga istante ang pader, pumili ng matatalinong feeder at ang pinakakomportableng tulugan, kung wala ang isang napakaimportante detalye, mananatili lang itong koleksyon ng mga gamit. Ang detalyeng ito, ang paglahok mo. Ang turning point sa paggawa ng paraiso para sa pusa ay darating kapag naintindihan mo, hindi lang simpleng tirahan ang kailangan ng pusa. Kailangan niya ng kalaro, tagabantay, at pinagmumula ng seguridad. Ang ikasampung sikretong sangkap ng kaligayahan niya ay ang iyong atensyon. Mas mahalaga sa kanya ang labinlimang minutong aktibong paglalaro gamit ang laser pointer or feather wand kaysa sa pinakamahal na laruan na nakatambak lang sa isang sulok. Ang sandaling napansin mong interesado siya sa kumakaluskos na plastic at tinulungan mo siyang tuklasin ito ng ligtas. Sa esensya, ang paggawa ng bahay na paraiso para sa pusa ay hindi tungkol sa mga mamahaling bilihin. Ito ay tungkol sa pag-aaral na mag-isip tulad ng isang pusa. Ang tingnan ng mundo mula sa itaas ng aparador, maramdaman ang kilig ng paghabol sa balat ng candy na nakatali sa sinulid, at maunawaan kung gaano kahalaga ang magkaroon ng sariling lugar kung saan sila makakapagtago mula sa lahat. Ito ay empatya na sinamahan ng kaalaman sa kanilang likas na instinto. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong episode tungkol sa buhay ng ating mga minamahal na alaga. At syempre, magkomento sa ibaba. Anong pinakakakaibang paraan ang naisip mo para pasayahin ang iyong kuting? Napaka-interesanteng basahin ang inyong mga kwento.